1, 2, 3, go. Sa apoy ng pag-ibig nagmula ang ating mga tawa, ang ating mga yakap. Sa apoy ng pag-ibig nagmula ang ating pagsasama, hindi mawawala. Lalakbayin na natin ang ulan at sabay tayo mangarap, magliliwanag ang mga araw at tila na ang ulan sa tunay nating pagmamahalan. Ibigin magpakailan pa man sa apoy ng pag-ibig, sa apoy ng pag-ibig.
Pwede na. Nakakalimutan ko yung sa ano.
Ganda ng ano pre, yung isa, yung
Eh? Parang ganun yun eh, no?
tsaka yung isa din yung parang
Ganun, di ba?
may bayan yun pre, di ba?
Ha?
<laughs> May bayan yun, di ba?
Hindi.
Ito naman, pre.